Hoy! Sosyalerang hilaw? Ang ginagawa mo dito?
Hinahanap ko kasi yung nagpanggap na nanay ni Alice. Yung babaeng mangkukulam.
Ah, madam, narinig niyo naman po yun, diba? May naghahanap po sa inyo.
Itanong mo kung ano ang kailangan niya.
Hmm, ano? Narinig mo naman yun, diba? Kailangan ko pa bang ulitin?
May gusto sana akong ipagayuma.
May pambayad ka ng consultation fee at gayuma fee? May dala ka bang gamit ng taong ipapagayuma mo?
Ito. Suklay ito ni Ace.
Ipapagayuma mo si Ace?
Oo. I want him to go back to hating Alice.
Hmm. Gusto ko ang idea mo. Alam mo, Iha, kahit hindi pa kita masyadong kilala, pero I like you na. Tutulungan kitang gayumahin si Ace. Lalasunin natin ang isipan niya para pabagsakin si Alice.
Are you sure this is going to work?
Kung wala kang tiwala kay madam, eh, bakit sa kanya ka lumapit?
Shut up!
Kayong dalawa ang mag-shut up. Hindi ako makapag-concentrate. Wendy, tawagin mo si Tim at si Tom.
Opo, madam.
At bantayan mo na rin ang mga bata. Baka nawawala na sila sa kontrol ko.
Opo, madam.
Queenie, handa ka na bang baliktarin ang pagkatao ni Ace?
Queenie!
Tagumpay.
Anong ibig mong sabihin? May gusto na sa akin si Ace? Teka lang. Sagutin mo muna tanong ko. May gusto na ba sa akin si Ace?
Hulog na hulog na sa'yo si Ace, of course.
Sigurado ka ba?
Oo naman. Binago ko na ang puso ni Ace. Kaya humanda ka dahil iba na ang pagkatao niya. Patay na patay na siya sa'yo.
Ace, mag-usap muna tayo. Huwag niyo ako tawagin, anak. Kakausapin ko muna si Mama. Hindi naman basta-basta na tawagin niyo akong anak, di ba? Hindi naman ganun kadali.
Tagal ako naghintay na wala kayo. Hindi ko na kailangan ngayon.
Kuya!